Dito nga sa Tondo ay may nakainan akong tumbungan na paborito nga daw ni Yorme.
So ayun guys, so ito yung katibayan na kumain talaga si Yorme dito.
At sa halagang 100 pesos ay meron ka ng tumbong soup na walang lansa at malinis ang pagkakaluto.
Ano ma'am, linis na yan?
Opo, malinis na to.
Ah.
Bali, pangalawang pakulo to. Kasi yung unang kulo, tinatapon namin.
Ayun oh, dami. Ah, okay. So hindi lang pala isang kulo yan. So guys, ito na yung tumbong soup. Tikman ulit natin. Grabe yung umuusok pa oh.
Meron din silang lechon kawali na may sauce ng Mang Tomas.
Subukan naman natin yung lechong kawali nila. Ayan. Lechong kawali.
At kung budget meal naman ang hanap nyo, ay meron sila ditong 20 pesos na tatlong pirasong Shanghai.
So yung mga ka-food trip, nandito tayo ngayon sa Moriones Tondo.
Sino?
Ayan guys, Santo Cristo Street Corner, Moriones Tondo.
Ewan ko na. Basta yung kapudi.
At ito, dadayuhin natin dito yung ano, yung sikat na ano, tumbungan.
Kapudi. Parede raw nung ano ni Yorme, picture.
Hello ma'am, magandang tanghali po. Ano pong ano natin ma'am?
Gandang tanghali po.
Ano pong niluluto niyo ma'am?
Ah, eto po yung chili oil namin.
Ah, chili oil.
Opo.
Patingin niya ako ma'am. Pwede niyo iangat ng konti.
Eto.
Ayan. Tapos ma'am, pwede makita yung ano ma'am, yung tinitinda niyo dito na ano, yung paborito ni Yorme, ano ba yon?
Opo. Ah, yung tumbong po.
Tumbong po, pwede po makita ma'am. Ayan guys, oh.
Ah, eto po.
Ito guys, paborito daw ni Yorme to. Dito talaga siya kumakain. Ayan.
Ayan.
Tingnan natin.
Ayan po.
Ay, grabe, ang haba, oh. Ano ma'am, linis na yan.
Opo, malinis na to.
Ah.
Bali, pangalawang pakulo to. Kasi yung unang kulo, tinatapon namin.
Ayan, oh, dami. Ah, okay. So, hindi lang pala isang kulo yan.
Opo.
Tapos ma'am, ano po yung nakikita ko doon? Ayun.
Ah, eto po naman yung ginagawa naming ano, tortang giniling.
Tortang giniling.
Oo, tawag nila pizza.
Pizza.
<laughs> Mm-mm.
Okay, ma'am. Tapos ito yung lechong kawali nyo, ma'am.
Ah, eto po, nilaga pa lang po siya, tapos pinapalamig bago iprito.
Mamaya ipiprito na yan.
Opo.
Ma'am, pwede ko bang orderin dito yung ano, ma'am, yung paborito ni Yorme na tumbong?
Opo. Oh, pwede po.
Saan po ba ang order, ma'am?
Ah, dito lang po.
Sige, ma'am, pwede pagawa ako, ma'am.
Ah, isang order nga ng tumbong lan.
Ayan, guys, dito tayo. Kasi pag umorder tayo ng tumbong, dito tayo order. Ayan. Meron pa silang iba't ibang ano pa. Magkano po sa tumbong soup po?
Pinakamasarap. Yung tumbong po natin is 100 ang order. Ang kalahati natin 50 pesos.
Ah, sige nga po. So, unahin natin ay
Ito po yung tumbong natin.
ayan, yung tumbong, nakahiwa na.
Opo.
Naka-slice na po siya.
Guys, slice na po siya. I-serve na lang po.
Oo, naka-slice na.
100 po ang order. Sulit po kayo dito sa DJJ 83.
Paborito daw ni Yorme to.
Sa kay Yorme po paborito yan. Dito po unang kumain po dito po.
Ayun. Tapos yung sabaw po niya.
Yung sabaw po niya, dito na po rin sa, ito, kasama na po sa tumbong.
Ah, ito. So, yan, ito. Oop.
Ito po yung sabaw niya. Tapos lalagyan po natin ng mga Sahog para sumarap.
Condiments.
Yum, yum, yum.
Ayan.
Ayun na po siya.
Yan na po yun. Ano pong rice niyan?
Opo.
Anong kasama po?
Yung rice po natin, ito po. Yung brown rice.
Brown rice. Ano siya?
Opo. Parang kiampong.
Parang fried rice? Ah, jampong.
Kiampong.
Okay. Oh. Ayun ang masarap sa tumbong, ano, no?
Ito na po. Siya po, ito po mga partner.
Tumbong soup. Ayan.
Tapos, may sausawan po ito ng ano, chili po.
Tapos ito.
Pahinga ng ano, chili calamansi po para lalo siyang sumarap.
Chili oil. So, ito po yung sausawan niya. Ayan. Ito niya po.
Ito po siya.
Ito yung partner ng ano natin, ng...
Partner po ng tumbong.
So, ano, jampong rice, tapos tumbong.
Tumbong po.
Tsaka, ano, may nakita po ako kanina, parang masarap din yung ano, yung lechon kawali nyo. Pwede rin po pa-order.
Ay, lechon. Pwede po.
Sige nga po. Dito rin po yung ginagawa. Ayan.
Opo, dito po. Ito na po. Tinataka lang po.
Tatakalin lang yung lechon kawali. Ayan. Tapos may nilalagay na sauce kanina. Ano po ba yun?
Ano po, Mang Tomas?
Mang Tomas. Ah, ito. So guys, ito yung <laughs> order na yan. Nakakalito. May mga butas-butas kasi.
Ito po yung Mang Tomas.
So ito yung lechon kawali. Ayan. Tapos yung tumbong nila. Ayan. Okay.
Ito.
Hindi, okay lang, Lods. Tapos pa-try din po ako. Parang nakikita ko kanina mabenta yung Shanghai eh. Pasubok nga rin po ako ng Shanghai nyo.
Shanghai. Lagyan ko lang po. Lagyan natin ng Mang Tomas.
Ayan. So 3 pieces. Magkano yan, ma'am? 3.20. Tapos lalagyan niya nito, ma'am, ng sauce. Pwedeng palagay na rin. Ayan, guys. So anong sauce po yan? Pa?
Sabaw.
Matamis na sauce. Ayun, matamis na sauce. So, okay na. Oh, teka lang. So, ito yung 20 pesos na Shanghai nila. Ayan, panalo guys. Oh. Ma'am, tanong ko na lang po, bukod sa lechong kawali, tsaka sa tumbong soup, ano pa ang ibang mga tinda nyo dito, ma'am?
Meron kami ditong lumpiang Shanghai, asado, tortang giniling, yung mga disarsa namin, may Bicol Express kami.
May mga lutong ulam din, ma'am.
May mga luto rin kaming ulam.
Ayun.
Tapos meron, yung may sabaw namin eh, yung pata, tsaka may shabu-shabu din kami.
Ah, may pata rin kayo? Ano isa, ma'am?
Opo.
Shabu-shabu?
Opo.
Ah, ganun talaga. Anong laman ng shabu-shabu nyo?
Yung siomai tokwa bola-bola, yung squid ball po.
Ah, okay po. Eh, ma'am, tanong ko na lang, last na lang. Anong location po ba nitong, at anong pangalan nito, ma'am?
DJJ Eatery.
DJJ Eatery. Ah, saan po siya matatagpuan?
Dito sa Along Moriones Corner, Santo Cristo.
Oh, ano oras po kayo nagbubukas, ma'am?
24 hours po kami.
Ah, hindi kayo nagsasara anytime.
Opo.
Available yan, ma'am. Yung 24 hours yung tumbong nyo.
Opo. Opo.
Yung ano, tumbong soup.
Oho.
Okay po.
Available po yun.
Okay, ma'am. Salamat po. Tikman ko na to. Excited na ako, ma'am. Salamat.
Sige. Thank you.
So yung mga food trip ito, guys, napadayo na nga tayo dito sa DJJ. Ayan, yung tumbungan na paborito ni Yorme, guys. And then, syempre, bago tayo magtikiman times, kasama pa rin natin yung ating Grain Smart Rice Coffee. Yan.
Ang kape na gawa sa bigas, low calorie and decaffeinated guys. New and improved guys itong kape na to. Kaya available to sa lahat ng online shopping app. Kung naghahanap ka ng kape na hindi acidic guys, and then maraming health benefits, try mo na tong Grain Smart Rice Coffee. So guys, syempre, nandito na tayo sa tumbungan daw na paborito. Paborito ba ni Yorme po ito? Paborito daw ni Yorme dito sa Moriones guys. Ayan, umorder tayo ng tumbong nila. Tinry natin hindi ipakat, ayan. Ito yung in-order natin guys, ayan yung tumbong. Pag hindi nakakat, 100 pesos yan. Try natin yan mamaya. Tapos meron din tayo ditong lechon kawali, ayan, 120 pesos naman yung ganito. Isang order niya, wala pang kasamang rice yan guys. And then yung Shanghai nila na 20 pesos, ayan. So try muna natin guys, syempre, yung sabaw ng tumbong nila, ayan. Tikman natin, mainit talaga yung tumbong nila dito. Serve hot talaga yung soup. Sarap guys. Sobrang lasa na niya guys. And then parang may malalasahan ka na medyo parang bawang-bawang gano'n. Tapos ang linamnam ng sabaw. Sobrang init. Tumbong soup dito sa Moriones guys. Ito oh. Maano guys, malinis. Ilang beses pa nila ito pinapakuluan bago iserve sa inyo. Ayan. Ang sarap ah. Panalo. So guys, ito na yung tumbong soup. Tikman ulit natin. Grabe yung umuusok pa oh. Woohoo. Sarap. Tapos yung sabaw niya. Ayan. Kuha tayo dito ng isang tumbong. Ayan, nakahiwa na. Mas masarap daw to guys pag may chili. Ayan, chili. Tumbong. Ah. Grabe yung ano nila. Chili sauce, ang anghang. Subukan naman natin yung lechong kawali nila. Ayan. Dito rin niya sa DJJ Eatery. Lechong kawali. Napaka-basic lang ng timpla pero classic, ang sarap. Trinay din natin yung Shanghai nila guys. Ayan. 20 pesos lang Shanghai. Tatlong piraso na. Oh. So guys, kung naghahanap kayo ng masarap na food trip, ayan. Ayan, kung ano lang yung sabaw. <clears throat> Sarap. Sabi panalo dito guys ha. Hindi ako mapapahiya sa inyo guys pag kumain kayo dito. Hindi ako mapapahiya guys sa inyo. And then, yung serving nila, ayan, panalo din. For 100 pesos. Tumbong ulit. Ayan.
Bakbak mo talaga to, guys. Woo. Sarap. DJJ's Eatery, dito lang yan sa Moriones Tondo, Corner Santo Cristo. Ayan, 24 hours, pwede kayong pumood trip, dayo na kayo. And syempre, huwag niyo kalimutan, Great Smart Rice Coffee. Tara!